Hello mga Mars! So ayan, kailangan muna bago tayo umalis ng bahay, kailangan may pa-mirror check tayo. So ito, umalis na nga ako ng bahay kasi pupunta ako ng center at pupunta rin ako sa anak ko para magsundo. So yan, kailangan natin ng umbrella kasi sayang naman, wala tayong pang skincare. So, kailangan natin ng umbrella kasi grabe talaga yung init ngayon. So, yun na nga. And ito na nga mga Mars. Nandito na nga ako sa center. Medyo dito lang, center gilid, diba? <laughs> Ayan. So, yan yung ibibigay sa akin, yung baby bag. So, ilan lang kami. Ayan na po. Dinistribute, I mean, inano na siya, inexplain na po siya ni Mami Edna. Worker siya dyan sa center na yan. So, ganyan lang daw po yan. Ino-open. May mga pocket-pocket yan kung nakikita nyo. Grabe talaga yung ano no, Taguig. Ganda, baby bag, diba? So, kahit saan ka mag-travel, pwede yan. Oh, diba? Tapos meron pang libreng kit. Ayan oh. Diba ang cute? Ayan. So, isa-isang inano ni Mami, in-explain yan kasi syempre, para aware din tayo na at hindi tayo magulat na, oh, meron pala. Ayan, may pa-alcohol, sabon, tapos baby oil. Tapos yung kanina merong wipes. So, yun. Yan lang naman. Tapos, sabay i-distribute na. Yan. Thanks, Mami Edna. Ang ganda-ganda talaga. Tapos, ang laki pa. And yun nga, bago ako umalis, inano ko, in HIV test. Yan. Hindi ko na pinakita. Baka mandiri na <laughs> kayo, char. So, yun. Ito na nga. O, diba? Na may dugo. Medyo kinalikot-kalikot mo nga yung ano ko dyan. Pero, joke lang. Yun, ano naman, hindi siya positive ha. Negative siya. Sorry naman. Yun. So, yun, punta na ako. Medyo late na nga. Medyo late na ako. Hindi ko na vinidyohan, pero nasundo ko naman po ang aking anak. Salamat!